Hello everyone. Today is, anong araw ngayon? Thursday. Thursday. Ayan. Dito kami sa H100. Kukunti kami ngayon, absent yung iba. Gumagawa daw guys ng ano, bagong grupo yung iba, kaya wala dito.
Dito yata yan ilabas.
So, ayan, naghahakot po sila ng ano, semento at saka
Sorry. Sorry na.
tiles. It's okay. Bakit pa ayaw natin bumaba para makapag... Sipag ni Marky, oh. Ay.
May vlog kasi.
<laughs> Sabi ko, ang sipag ni Marky, may vlog daw kasi.
Hindi na sarili.
<laughs> Kaya po nilapitan ko si Marky para lalong sumipag ay. <laughs> May isa pa ba? Ah, wala na.
Si Birador din oh, nagsumipag.
Ay, grabe sila, oh. Sisipag nila dun.
May Birador yung camera ay. Si Kuya.
Tutukan po natin ng camera din sila. Ayan, oh. Kita nyo yan? Masisipag nila. Si Pastor Jay, si Berador, si Kuya Macau. Sino pa yon? Ah, tauhan yun doon. Ah, si Marky. Ayan po sila. Maria din, sipag yan magluto, lalo na pag may camera. <laughs> Di ba, Maria? <laughs> Buhatin to. Kamerahan ko kayo.
Mabigat yan.
Ay, mabigat pala.
Mabigat yan.
Kahit may camera?
Bahala ng camera dyan.
<laughs> So, ayan po mga kalingap. Andito na po kami kina Papa France.
Mabigat yan daw.
Oh, mabigat talaga yan. Semento yan eh. Hayaan mo na. Huwag mo nang pag-anuhan, pagbalakan. Maghahatid kami ng tiles, guys. Pero ang totoo, magbibideo lang talaga kami. Malapit na matapos, oh. Konti na lang.
Oh, side mirror. Sabi.
Huwag na ipasok.
Side mirror!
Bakit kasi iyan?
Kaliwa, kanan, likod, harap.
Naka-high blood ng ano.
<laughs> Kala nyo, madali maging driver, ha? Mahirap ang maging driver.
Magaan ba yan?
Kala mo naman, kaya.
Sige, madam.
Weh!
Oo, kaya ko yan, sus.
Ayo!
Subukan ko lang.
Hindi, sa loob na yan.
Magaan kaya, da?
Wag na. Wag mo nang balakin.
Mabigat yan.
Ay na, Pastor.
Mabigat yan.
Ako na.
Baka mabasag pa yan. Kasalanan pa natin.
Hawakan mo yung ano ni Pastor.
Ako na.
Eh, kayo, hindi kayo magbubuhat.
Ano? Mabigat yan eh.
Kayang-kaya nyo na yan.
Baka malaglag yung matres ko. May balak pa kaya akong magkababae.
<laughs> Bigat yan.
Tsaka maingat dapat yan.
Oo.
Tiles yan eh.
Aray!
Pag ako pinabahayan ni Kuya Bal, hindi ako papayag na hindi naka-tiles.
Ay, oo. Dapat nakatiles talaga.
Nag-aabono pa.
Ah, nag-abono.
Oo, nag-aabono kami dyan sa pinya ni Kuya Bal.
Kaya ako nagpabahay.
Para bogras ang kusina.
Ah.
Mark, nasa kay ano,
Sinusumpong pala yan kapag napapagod, ano?
May ano pa doon? Semento pa.
Oo nga, may dalawang semento pa doon. Sa H100, dalawa.
Ano yun?
Oo. Sinusumpong, no? May tuluyan ang kapwa mo talaga.
Dali na.
Walang plastic dyan? Ako, semento?
Meron pa doon sa H100.
Ano, sige.
Hindi ba yung semento?
Adhesive? Ha?
Kanay, anak mo.
Kaya na.
Anong sound?
Hindi. Sige, tayo.
Ayo. Sayang ang panahon.
Ay,
Bait ng aso.
Ayos na eh. Sabi ko sa kanya eh, huwag ka agad mag-asawa.
Ah, basa. Akala ko Pagsanjan Laguna. Pagsanjan Basod lang pala.
Dapat, yan ay ngayon ay pag ganyan-ganyan lang ko ngayon. Ngayon hindi na.
Hindi.
Oh, wala.
So, ayan po mga kalingap, tapos na po kaming maghatid ng tiles and semento sa bahay ni Papa France. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Bye-bye po. God bless us all.